Pinag-iingat ng FDA o ng Food and Drug Administration ang publiko laban sa mga hindi rehistradong sex-enhancing drugs. May kaukulang parusa ang sinumang mahuhuling nagbebenta ng anumang produktong hindi pasado sa FDA. Pero sa kabila ng nakaambang parusa, lantarang ibinibenta ang sex-enhancing drugs sa ilang bangketa, pati na sa internet. May report si Mark Salazar.
Sa ilang mga bangketa at overpass sa Cubao at Maynila, lantarang binebenta mga produktong ito, kahilera ng candy at sigarilyo. Ang laman ng mga kahong ito, sex-enhancing drugs o mga gamot na nakakapagpataas umano ng libido ng mga lalaki at pati na ng mga babae.
Reseta, wala na. Kahit sino, kahit nga medyo bata, eh, basta bumili, pinagbibigyan naman nila.
Taong 2010 pa nang una maglabas ang Food and Drug Administration o FDA ng babala laban sa mga ganitong klaseng produkto.
Wala po tayong na-approve na sexual enhancement drugs or supplements.
Halos lahat daw kasi ng mga panuntunan para maging lehitimo ang isang produkto, wala ito.
Walang registration number, hindi siya naka-generic labeling, hindi natin alam kung sino po yung nag-import nito, wala po siyang name and address.
Sa 38 sample na natest ng FDA mula 2010, nasa kalahati ang positibo sa sildenafil at tadalafil, mga kemikal na aprobado lamang para sa mga gamot sa erectile dysfunction. Isang sakit kung saan hirap magkaroon ng erection ng isang lalaki.
Hindi po natin alam kung ano ang laman nito, kung paano siya ginawa. Nakakatakot ho siyang inumin.
Pero ayon sa eksperto,
Minsan magkaroon ka ng sexual enhancement, pag nasobrahan, hindi na siya babalik sa normal na form niya. Subconsciously, feeling mo kasi it's working for you, but later on, baka magkaroon ng mga adverse effect. Maraming komplikasyon to. Hypertension, skin rashes, problema sa puso.
may kaukulang parusa ang sinumang mahuhuling magbebenta ng anumang produktong hindi pasado sa FDA. Kasama din sa responsibilidad ng ahensya ang pagkumpiska sa mga ipinagbabawal na produkto. Sa kabila ng nakaambang parusa, tila walang kahirap-hirap ang pagbili sa mga gamot na ito na ibinebenta mula 100 hanggang 500 piso kada kahon o bote. Pati Viagra at Cialis na pawang mga rehistradong tatak ng gamot para sa erectile dysfunction, may peking version dito. Pati sa internet naglipa na rin ang mga online stores na nagbebenta ng mga ito.
Hindi natin talaga makontrol yung mga taong gustong kumita. Kailangan natin may katulong tayong police, NBI, LGU, at yung mga mamamayan na mag-report sa atin.
Noong nakaraang taon, milyong-milyong piso ang kabuang halaga ng mga nasabat na peke at hindi rehistradong produkto sa bansa. Kasama na rito ang mahigit 100 tatak ng mga iligal na sex-enhancing drugs. Mark Salazar, GMA News.